One chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, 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 shot. One chance, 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 chance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one shot, one chance, one move, one dance. One shot, shot, shot. Brace yourself for the bass. One shot, one shot, one shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance.
Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? Why can't I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head, don't know where I've been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. This shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else.
Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless.
Yeah, Unknown Brain, Marvin Devine, and we back. Can't nobody tell me nothing. Made it through the rain, I turned nothing into something. No more dealing with their assumptions, 'cause I do what I gotta do and I know, oh, oh, oh. Can't nobody do it like me. All they do is judge me for who I might be. Maybe if they took some time to pick my mind, they see that I'm cooler than lemons and iced tea. All I wanna do is live it up with the homies. Everybody really talking as if they know me. But I guess I gotta face it. I'm so tired of being faceless. Made it through the
I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. So faceless. So faceless.
Whoa, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a Thousand fires. I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you. I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Jungle of love. We're running in the jungle of love. Listen to my conditions, I got you on my mind. You were stuck in my head and I don't know why. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Jungle of love. We're running in the jungle of love.
Okay, good evening guys. Ito ang ating CodeBytes for today. And dito ulit ako ngayon, si Chief Mitsu, ang lead developer ng IT Works Development Team. At kasama ko pa rin ngayon si
Kiss Ellie.
yep, ang ating associate programmer na 11 years old. Siya yung panganay ko sa mga viewers natin na ngayon lang. Okay, for this episode, we will talk about C# numbers. So last episode ng CodeBytes natin, pinag-usapan natin yung strings, yung mga properties and methods ng bawat string sa C#.
Papa, you know strings?
Leb. <laughs> Si Caleb.
What is strings?
Halika dito, makinig ka. Si Caleb yung 3 years old ka. <laughs> Okay, so ngayon naman, pag-uusapan natin yung numbers. So, doon sa unang season ng IT Works Development Team, ng Introduction to Programming, napag-usapan natin dun yung mga data types. Isa dun sa data types is yung numbers. So, merong iba't ibang types.
Napindot siguro.
Yung mga iba't ibang types ng numbers sa C#. Merong integer, may float, may decimal, at marami pang iba. Pwede nyo i-view yun dun sa previous episode natin.
Ano decimal? Ano decimal?
Ngayon, si integer or si number sa C Sharp, meron din siyang mga properties and methods. So, ang una nating i-discuss is yung operators. Okay, so si integer, pwede tayo mag-declare dyan ng pwede tayo mag-declare ng variable na integer, ang pangalan niya ay A. Then, declare pa tayo ng isa pa, si B naman. Tapos, pwede tayo mag-declare ng isa pang variable, then pwede nating i-add yung dalawang integer na nabanggit natin. Then, i-right line lang natin yung C na integer, which is, ang value niya is yung value ng A plus yung value ng B. So, sa integer, sa numbers ng C Sharp, applicable yung apat na operator. So, may addition, may subtraction, may multiplication, asterisk yung character niya para mag-multiply, then slash para sa division. So, same lang din yung bawat operator. So, kung mag-add tayo, gamitin natin yung plus sign. Kung magma-minus tayo o magsa-subtract tayo, gagamit lang natin yung hyphen or dash sign. Then, kung magmumultiply tayo, gamitin lang natin yung asterisk o yung star. Then, kung magdi-divide tayo, yung slash yung gagamitin natin. So, yan. Sa numbers, sa C Sharp, applicable yung iba't ibang operators. Yung basic, yung MDAS, alam niyo, yung MDAS. So, yan, multiplication, division, addition, tsaka subtraction. Try natin i-run. So, click ko lang yung run, start debugging, or kung makikita nyo doon sa right side ng start debugging, yung F5, yan yung shortcut para doon sa start debugging o kung ira-run na natin yung program natin. So, yan. Ano yun na? VS Code yung gamit natin. Sa CodeBytes, guys, YoungCoders, sa CodeBytes na series natin, VS Code yung gagamitin natin. So, yung lightweight na IDE. So, yun. Nag-output tayo ng 33. A is 10. B is 23. So, yun. Pag A plus B, 33 siya. Tapos, 10 minus 23 is 13. 10 times 23 is 230. Pero, kung mapapansin nyo, 10 divided by 23 is 0. Yan yung isang gusto ko i-discuss ngayon. So, sa data type na integer sa C Sharp, Ang integer is a whole number. Mapa-positive man siya or negative. So, kung magde-divide kayo ng integer, ang kukunin niya lang is yung whole number. So, hindi niya kukunin yung decimal point. Meron niyang mga usage sa programming or sa mga applications na gagawin natin na yung whole number lang yung kukunin natin. So, yan yung isang sample. Kapag magde-divide tayo ng number, tas whole number lang yung kailangan natin kunin, declare lang natin as integer yung data type. Okay. So, yun. Pwede tayong maggamit ng operator. Then, applicable din sa C# yung order of operations. Halimbawa, meron tayong, type ko ng mabilis. Ayan. Meron tayong variable, bagong variable na d. Tapos, meron tayong, anong tawag dito? <laughs> Anong tawag sa ganito? Yung, meron tayong formula or question dun sa natin, sa nilalagay natin sa value ng letter D. So, A plus B times C. So, yung coders, ano sa tingin niyo yung ano dito? Ikaw, Ellie, ano sa tingin mo yung magiging sagot dito? Kung yung, sorry, declare ko muna yung value ng C. C is equal to 2. Ayan. So, si A natin, 10, si B ay 23, tapos si C is 2.
That's
So, ano magiging value natin dito? So, ang gagawin natin dyan is, unahin natin yung multiplication, yung M dash na sinasabi natin kanina. Unahin natin yung multiplication, tapos division, then addition, tapos subtraction. Then, yung B is 23 times C. 23 times 2 is 46. Then, plus 10. Tingnan natin yung output niya.
66.
56. <laughs> Ayun, 56 yung value niya. Kasi 23 times 2 nga is 46 plus 10. Kaya siya naging 56.
ABC song.
Okay? So, sa C#, gumagana rin din dito yung tawag dito, open and close parenthesis.
ABC song.
So, kung meron tayong problem or tawag dito, nakalimutan yung tawag dito yan. Ba tawag dito, Eli? <laughs> Kung meron tayong dapat i-compute, hindi siya solution eh. So, kung meron tayong parenthesis, syempre dun sa arithmetic or sa math niyan, uunahin natin yung naka-enclose doon sa parenthesis. So, ano naman yung magiging sagot natin dito, Eli? So, A plus B times C. So, A is 10 plus B is 23.
23 times 2, 66.
Tapos, times 2. Ayan, 66. So, ayan, try natin. So, ayan, makita natin 66. So, gumagana din sa C#, sa numbers ng C#, gumagana din yung open and close parenthesis.
Okay? So, yun nga. Kaya nyo ba sagutin to? <laughs> Ayan. So, ano yung nakikita nyo sagot dyan? Ano yung i-compute natin? <laughs> Hayaan na lang natin si C# yung mag-compute. <laughs> Sige. Itabi natin yan. Tapos, so same din siya. Pag division, unahin niya yung division. Unahin niya yung naka-parenthesis after nung division. Okay. So, yan. Ganyan si C# dun sa numbers, sa mga formulas. Okay. So, pag-uusapan na natin sa integer yung precision niya, tsaka yung limits ng integer. So, yun nga, sa precision ni integer, whole numbers lang ang integer, mapa-negative man or positive. So, pero si integer is a 32-bit na storage ang gamit niya. So, meron siyang property na max value. Siyempre, kung may max, meron ding minimum value. So, ang ibig sabihin nito is, nag-declare ako ng variable na integer, tapos, nag-declare ako ng variable na integer, tapos lalagay ko yung maximum value para doon sa integer. So, ang range ng integer is maaring from, ang range ng integer is from doon sa minimum value up to doon sa maximum value.
1, 2,
So, pinress F5 ko lang ulit, i-run natin yung program.
go.
So, makikita natin ang minimum value ng integer is ilan to? 2,147,483,648 up to positive 2,147,483,647. <laughs> Okay yun. Rapper. <laughs> Ayan. So, yun nga, nabanggit kasi integer, merong minimum value tsaka maximum value.
Mama, Mama, ika na tayo.
Pero, paano kung lumagpas tayo doon sa value na yun?
Ika na tayo.
Higa na tayo? May ginagawa pa ako, magsisipag ako matulog.
So, ma-declare tayo ng overvalue dito na yung maximum niya, dagdagan ko lang ng kahit 5 lang.
Maybe. Wait mo ako, tatapusin ko lang to.
Tapos, console.writeLine natin yan.
Please.
Na,
Mama, please, don't.
ito pala.
Nak, huwag mo naman akong guluhin.
Don't.
Console.writeLine natin na, ayan. So, yun, makita niya nag-error na. Ah, teka lang, overvalue pala.
So, try natin siya i-run. So, ngayon, yung maximum value ng integer is dinagdagan natin ng 5. So, ang mangyayari is mag-overflow siya. Since meron nga tayong limits dun sa integer natin, syempre, hanggang doon lang yung value natin. So, kung hanggang 2,147,483,647 lang yung maximum, hindi na natin siya pwedeng dagdagan. Okay?
Hi daw, sabi ni Ninong. Huwag ka maglaro niya.
So, hindi natin siya pwedeng dagdagan.
Mag-hi ka lang.
Okay?
Hi ka lang, hi ka lang. Hi ka lang. Huwag ka maglaro ng bibig mo.
Then, since numbers yung pinag-usapan natin sa C Sharp, pag-usapan natin yung iba pang numbers na nakikilala ni C Sharp. Particularly, yung double. So, si double naman is numeric type siya na naglalaman ng double precision floating point number. Ang ibig sabihin ng floating point is dun sa mga non-integer na numbers. Pwedeng malaki, pwedeng maliit. Tapos ang double precision is ito, simply called na ito yung merong decimal value. Yung may decimal na place. So kung magde-declare tayo ng iba't ibang variables na nag-hold ng data type na double, ayan. So, i-run lang natin. Kung mapapansin nyo, ayan. So, nakuha niya yung ano, yung decimal place. So, ang nangyari is A plus B, 5 plus 4 is equal to 9 divided by C, which is 2, 4.9, 4.5 lang siya. So, si double value is, si double na data type is, meron siyang decimal place. So, same din si double, same din siya ni integer, meron din siyang maximum and minimum value. So, ang maximum value tsaka minimum value para sa double is, hindi ko na siya kayang basahin. <laughs> Ayan, hanggang 308 places. Yan yung range ng double na data type.
Bakit may
So, 1 point, eto, mula sa decimal place, meron pa siyang 308 decimal place. Ay, nasa na? Meron pa siyang 308 decimal place. Ang ibig sabihin niyan, Ellie, yung number, tas E plus yung number dito, ang ibig sabihin niya, after nung decimal point niya, meron siyang 308 na digits pa. Yun ang ano niya, yun ang value niya. So, yun yung maximum value ng isang double, minimum and maximum value.
Yung number na yata may 308.
Ayoko yung drop eye.
Ayaw mo ng drop eye.
Tapos,
Kung ayaw mo ng eye, drop eye.
Merong ano din, sa rounding up, nagiging issue to sa accountancy.
I want you. I want you.
So, kung mapapansin nyo, di ba, ang 1 divided by 3 is equal to 0.33333 hanggang walang katapusan. So, yung mga ganun is nira-round up lang siya ng up to kung ilang decimal place man lang.
Hi, kids.
So, ayan. Pakita natin na
Hi, what are you doing today?
1 divided by 3 is, lalabas sa kanya is yan.
Hi,
So, meron siyang limit. Alam naman natin lahat na hindi lang ilang digits lang yan. Unlimited yan hanggang sa dulo ng walang hanggan. <laughs>
Hi in the window.
Okay.
Hi in the window. Hi in the window.
Pero di ba kung susulat mo, ano na lang, lalagyan na lang guhit sa taas.
Guhit sa taas. Paano guhit sa taas?
Ano, pag naka-loop ka na ng, ano, pangatlo na, guhit na lang sa taas.
Hi in the window. Hi in the window. Hi.
Para alam ng, ano.
Oo, may notation na ganun pag mag-a-answer ka doon sa mga quizzes or sa school, sa math. Guguhitan mo lang doon sa taas kapag repeating pattern na siya. So, yun, ginuguhitan lang doon sa taas.
Hi.
Okay, so isa pang type ng numbers sa C# is yung decimal.
What are you doing,
So, si decimal naman, meron siyang minimum and maximum na
Oo, nagko-code by siya.
Ate Taylor, what are you doing?
i-comment out lang natin para malinis yung output natin.
Ate Taylor, Ate Taylor, where are you?
So, yan. Si decimal naman ay merong
Where are you, Ate Taylor?
ganitong <laughs> limit.
Where are you?
<laughs> Ayan.
Ate Taylor?
So, makikita natin decimal. So, pagka decimal naman, makikita natin yung
Mama,
pinagkaiba ng dalawa. So, nabanggit na natin. Pag si double, 0.33333, tas hanggang limit. Pero pag kay decimal, ito pala isang representation ng number na kapag naglagay ka ng number sa isang variable, kung gusto mong sabihin na itong value na to ay decimal, lalagyan mo siya ng M do sa dulo. Bakit M? Bakit hindi D? Nagamit na kasi yung D para kay double. So, kapag M naman, pag decimal naman, M yung isa-suffix natin do sa value. So, sinasabi natin dito, yung 1.0 na value na ilalagay natin sa C na variable is decimal. So, pag D, yun, double. So, check natin kung ano yung pinagkaiba ng result ng dalawang yan. Ayan. So, kung mapapansin nyo, mas konti yung precision ng double compared sa precision ng decimal.
Okay. So, nagagamit to sa ano eh. Yun nga nabanggit ko sa accounting. Sa accounting kasi, pagkakaalam ko, correct me guys if I'm wrong. Yung rounding off is ginagawa na doon sa sagot. Sa final answer, hindi yung doon sa subtotal. Okay. So, yan, that's it for this CodeBytes. So, yun nga, I keep it as short as possible. So, madiscuss natin yung mga basics ng topics na dinidiscuss natin sa CodeBytes. So, that's it for C Sharp for numbers for C Sharp. And this is Chief Mitsu, ang lead developer ng IT Works Development Team. At kasama ko pa rin ang ating associate developer na si
Keith Ellie.
nagsasabing, keep learning and ano yan?
Stay curious and keep exploring.
<laughs> Stay curious and keep exploring. Okay. Bye everyone.